Target ngayon ng Gilas Pilipinas na magtala man lamang ng isang panalo sa pagtatapos ng kanilang kampanya mamaya kontra sa mahigpit na karibal na China. Dakong alas-8 ng gabi ang huling laro ng Pilipinas sa Smart Araneta Coliseum makaraang mabigong umusad sa second phase sa nagpapatuloy na FIBA Basketball World Cup. Liban sa nakakahiyang sitwasyon ng Gilas squad, hangad din ng national team na makaiwas sa bottom five ng torneo at magkaroon pa rin ng tsansa sa darating na Olympic qualifiers. Pero ang kalamangan ngayon ng China na meron ding isang NBA player ay meron na itong isang panalo, habang bokya pa rin ng mga Pinoy. Una nang inamin ni Gilas Pilipinas head coach Chot Reyes na lalong nasadlak sa mababang moral ang mga players nang malasap ang ikaapat na talo sa kamay ng Angola. Para sa Sports News, Radyoman Alex Forake, Tatak RMN.